Misteryo ng pakpak na maliliit sa mga buto ng tao. Misteryo ng mga pakpak na maliliit ng human skeletons, na natagpuan sa basement ng lumang bahay sa London. Iniingatan ang mga labi ng mga engkanto, werewolves at aliens na inaangkin na muli ang mga taong natanggap sa clearance ng bahay na pagmamay-ari ng isang misteryosong collector ng ikalabinsyam na siglo. Ang mga nakakatakot na exhibit ay sinabi na nakita ang koleksyon ni Thomas Theodore Merrilin. Ang skeletal winged bodies ng mga fairies, werewolves at alien ay sinasabing natagpuan sa basement ng isang lumang bahay sa London. Nagtatampok ang koleksyon ng mga kung ano ang isang hanay ng mythical beast, sa mga case at mga garapon sa kakilakilabot na poses. Ang mga diwata na nakitang nabulok na ang kanilang mga laman at ang kanilang mga pakpak ay ipinako upang ipakita ang mga boards at pinagsanib ng mga masasamang hitsura na baluktot na alien bodies at mabalahibong humanoid na labi. Itinampok din sa hoard ang mga sketch ni Jack the Ripper victims Catherine Eddowes at Elizabeth Stride kasama ng mga di umano'y puso ng tao at iba pang organ na nakaimbak sa mga garapon. May mga bangkay umano ng mga kakaibang nilalang sa isang basement. Artist Alex C F, tagapangasiwa ng koleksyon ng kakilakilabot. Ang mga nakakatakot na exhibit ay sinabing nakita ang koleksyon ni Thomas Theodore Merrilin, na inilarawan bilang isang mayamang aristokrata at biologist noong eighteen hundreds. Ang isang blog post tungkol sa mga dapat na natuklasan ay nag-claim, noong nineteen sixty sa London sa oras ng paglilinis sa site para sa pagtatayo ng isang bagong tirahan na kapitbahayan, ang lumang matagal ng inatasan na mansyon na pinahaba para kay Thomas Theodore Merrilin ay itinakda para sa demolisyon. Sa basement ng tahanan, ang mga builders ay nakadiscover ng libong maliliit na boxes na kahoy na mahigpit na selyado. Imagine ang kanilang sorpresa nang sinubukan nilang mahanap ang loob ng mga katawan ng kakaibang mythical creatures, na tila sa mga fairy tale lang naliliwanagan. Ang mga item ay sinabi na pagmamay-ari ng isang mayamang collector ng ikalabinsyam na siglo. Ang nakakagulat na mga artifact ay muling pinakilala ang artist na si Alex C F, na nagsabing ang mga talaarawan ni Marilyn ay tumutukoy sa lahat ng uri ng mga advanced na ideya na hindi umiiral sa panahon, tulad ng quantum physics at the multiverse theory. Ang kanyang mga talaarawan ay naglalaman din umano ng mga siyentipikong paliwanag para sa mythical-looking specimens na kanyang koleksyon. Inaangkin ni Alex C F na ang tagapangasiwa ng koleksyon, na maaaring makita online. Ngunit ang kwento ay talagang mahusay na ginawa at sinalaysay na pinagsama-sama ng artist. Ang mga may pag-aalinlangan ay nag-claim na ang mga sinasabing mga katawan ay bahagi ng isang mas matalinong proyekto sa sining. Nagkomento sa mga pyesa, ang isang online commenter, na tinatawag na James Campbell, ni-raid ba ng taong ito ang props department ng Hammer Films na I mean come on people. Kung ang mga specimen na tulad nito ay talagang natagpuan, ang British Museum ay maglalaan ng isang buong pakpak dito. At isa pang, tinatawag na Trey Waite, idinagdag nito, obviously it's a fake, but still really, really cool. Gusto kong makita ang mga bagay na ito.